Ayun na pala, meron na pala ano, may mga semento na. Nabuhusan na to. Ayan. D P W H nga yung naghahakot. Ito. Ayan. Sa, sa pinaganda ni Yorme Isko Moreno, Hardin ng Maynila. Liwasang Bonifacio. Pagkabila nito, merong mga ano, mga homeless. Ito ang kailangan baguhin ni Yorme Isko Moreno. Ay, hindi gumagana ngayon yung fountain. Dahil maano sa, sa Maynila, no? Maraming mahihirap. Kaya tayo mga homeless. Ayan. Pinakaunang S M. Ayan. Mga tumitira pa rin sigurado dito sa gabi. Kasi may ano pa eh, mga nakasampay pang mga damit. Yan, magandang araw po ulit sa inyo mga kabayan. Ayan. Nandito ulit tayo sa may Pasig River Esplanade. Ito yung showcase area. Ayan. Ang dami mga ano pa dito, mga ginagawa. Ayan. Ayan, naglalagay yung mga ilaw sa Jones Bridge. Hmm. Nagaganda talaga itong ano, itong lugar na to. Hmm. May ano pala dun. Meron palang fire tree dun sa ano, Muelle del Banco Nacional. Sa may likuran ng Escolta Station. Hmm. Naiilawan pala tong Jones Bridge. Itong gilid. Naaalagaan naman yung mga ano dito, mga halaman. Yan. Mumulaklak na tong kalachuchi. Pagkano siya, kulay maroon, puti. Meron ding dilaw saka puti na uh, mga bulaklak. Ayun, ayun, may hinahakot yung mga ano dun, oh. Hmm. Mga ito, D P W H. Ayan, ay mga ano siguro, yung mga natirang nasunog mga materyales sa loob ng Manila Post Office. Ayan.
Ayan, Manila Post Office. Pinaka ano lang niya, shell ang naayos. Pinakaloob hindi pa. Ayan. D P W H na yung naghahakot. Ito. Ayan. Ito naman, nasa ano tayo, sa may harapan ng Liwasang Bonifacio. Ayan. Sa, sa pinaganda ni Yorme Isko Moreno. Manila's Hidden Garden. Ayan. Liwasang Bonifacio. Ayan. Pagkabila nito, merong mga ano, mga homeless. Hindi pa pwede kay Yorme to. Lagot to kay Yorme. Mga ganitong lugar. Ayan. Monumento ni Andres Bonifacio. Ito ang kailangan baguhin ni Yorme Isko Moreno. Ah, hindi gumagana ngayon yung fountain. Ayun. Daming mga ano sa, sa Maynila, no? Maraming mahihirap. Ito, magkabila tong ano na to, parke, open space. Ayan. Daming mga ano dito, mga homeless. Ang laki ng pusa, oh. Ayan. Ito, bike rack to pero ginagawang sampayan. Ayan. Ito. Ayan, ang daming mga truck ng ano dito, ng D P W H. Ayan, sa harapan ng Manila Post Office. Ayan. Marami silang ano, hahakutin, mga debris.
Kung aayusin na rin talaga ang ano ah, Manila Post Office. Tin, ayan. Ito yung mga traditional jeep. Biyaheng Pier fifteen, Santa Cruz. Ayan. Dumadaan yan sa ano, may Riverside Drive. Sa tabi ng Pasig River Esplanade. Ayan. Ito yung ano dito, flyover. Yung graffiti. Ayan. Ang papaganda to ni Yorme Isko Moreno. Ayan. Mga tumitira pa rin sigurado dito sa gabi. Kasi may ano pa eh, mga nakasampay pang mga damit. Hmm. Ayun. Ayun na ang bagong pintura na monumento ni General Douglas MacArthur. Nasa kabila na pala yung mga ano, crane. Ayun. Wala na dito. Ayan. Ayan. Dating Riverside Drive. Medyo maano pa dito, madumi pa. Ayan. Nandun na sila oh. Ayan. Ayan na. As of ano to, May twenty-one. Ayan. Dito na. Konting-konti na lang. Nasa MacArthur Bridge na. Ayan. Ayun na pala, meron na pala ano, may mga semento na. Nabuhusan na to. Mahaba-haba na rin. Nalagyan. Sa gabi to siguro nilalagyan. Nakapag ano na pala dito. Concrete pouring.
Ayan. Ang magiging ano nito, mga railings, mga ano rin, mga balustre din para bumagay sa Manila Post Office sa lugar. Yan. Ito wala pa. Wala pang biga. Wala pang steel deck. Ayan. Dun pa lang. Pero mahaba na. Ayan. Ang bilis ng gawa. Ayan. Dun dinugtong. Ayan. Ah, nawala yung mga ano, mga basura sa Gedli. Mga kabayan, mga ito, project to ng ano, ng national government. Ito mga kabayan, itong Pasig River Esplanade, nasimulan talaga to nung panahon ni, pa, ni dating President Rodrigo Duterte. Pero ano lang, mga limang platform lang ang nagawa. Saka simple lang yung design. Hindi na siya natuloy gawin dati. Lalo na nagkaroon ng, ano, ng pandemya. Yan. Yung mga ano pa nga, dalawang platform na nagawa dyan. Tapos merong isa doon pagkalagpas ng Jones Bridge. Na-update pa to dati. Tinuloy na lang nung ano na, nung panahon na ni President Bongbong Marcos at First Lady Liza Marcos. Saka ano na, mas pinaganda na, in-upgrade. Lapit uli natin. Ayan, ayan. Yun yung ginagawa nila. Ayan. Lapit-lapit na ano to, mapasyalan. Ayan. Manila Post Office. Ayan. Konting-konti na lang. Ayan na. Dami pa lang ano talaga dito. Mga dumadaang mga homeless. Ayan. Isa pa. Ayan.
Yan na yung dugtong. Medyo paano siya, mapababa. Dahil mababa lang ang clearance ng MacArthur Bridge. Ito yung barge. Dami pang nakalagay na mga pilote. Tingnan na rin natin to. Yung open parking. Ayan. Dami pa lang ano dito. Kasyang mga sasakyan. Ayun lang ang ano, Escolta Pumping Station. Ayan. Ayun, sinasabi ko. Mga nakatira na doon. Ah, ang dami mga maliliit na bata. Ito building to ng ano, ng Piatti. Ayan. Katabi lang ang Universidad de Manila. Nakalagay pa Henry Sy. Senior Campus. Nandun na yung Carlos Palanca Street. At um, Plaza Lacson. Daan tayo dito sa ilalim ng MacArthur Bridge. Ito yun, no? Naging bahay na. Hmm. Ayan. Papagandahin ito ni, ano, no, ni Yorme. Lalo na dati, ang dami mga ano dito, mga homeless. Ayan. Ayan. Meron pa rin mga ano, mga natitira. Ayan. May mga, mga kariton pa. Mga ganito yung gustong i-paayos ni Yorme Isko Moreno. Tingnan natin to. Yung Plaza Lacson. Bagong pintura na.
Ayos. Rebulto ni dating Mayor Arsenio Lacson. Ayan. Meron siyang bakod. Ayan. Wala namang mga ano, mga natutulog. Ang ganda ng background niya. Ng Don Ramon Santos Building. Neoclassical ang ano niyan eh, ang architecture. Luman-luma na. Ito yung baba ng building ng Plaza Fair. Ayan, yung mga street dweller. Oh, napapaayos na ngayon ni ano to, ni Yorme Isko Moreno. Ayan. Dito. Ayan. Tayo mga homeless. Hmm. Ang daming mga kalye sa Maynila, mga ano, yung mga natutulog. Dahil mahirap. Sila. Carlos Palanca Street na to. Yan. Yan, nandun ang Carriedo Station. Isetann eh. Pinakaunang S M. Ayan. Spaghetti wires.